Dinuguan.
Hello mga friends! Welcome to my channel! Meron naman tayong panibagong cooking vlog ngayon. Ito po yung nabili naming dinuguan. Yan. Bali gagawin namin tong dinakdakan. Siguro ang tanong nyo sa akin ay, pwede palang gawin dinakdakan itong dinuguan? Ang sagot ko po sa inyo, oo, pwede po. Basta sundan nyo na lang ang video kong ito at malalaman nyo kung paano namin gawin itong dinakdakan. Pero bago natin umpisahan ang ating pagluluto, ay ipapakita ko muna sa inyo yung mga ingredients na gagamitin natin. Okay? Ito po. Meron tayo ditong hiniwang mga bawang, konting liver spread, konting brown sugar, mga hiniwang siling haba, dalawang piraso ng buong siling pula. Meron tayo ditong konting pinong paminta, konting cane vinegar, mga kalamansi. Siyempre, importante yan sa dinakdakan. Meron tayo ditong mga sibuyas. Bali, ang mga to ay tatoppings natin yan mamaya pagkatapos natin magluto. Ito naman yung mga hiniwang sibuyas. Mga hiniwang siling pula. Ganon din sa mga siling haba.
Meron tayo ditong mga onion leaves. Kasi gagawin natin dinakdakan yung dinuguan, kailangan natin itong mayonnaise. So yan po yung mga ingredients na kakailanganin natin. Tara, umpisa na natin ang pagluluto mga friends. Dinuguan, gawin nating dinakdakan. Let's cook na! Una, ang gagawin natin ay maggigisa tayo. Iyon na natin yung mga bawang. Sunod natin yung mga sibuyas. Susunod na rin yung mga iniwan nating mga siling haba at siling pula. Pagsabay na lang natin mga friends. Tapos, ilalagay na natin yung mga onion leaves. Haluin natin mga friends. Siya nga pala, yung mga bagong viewers dito sa aming channel, huwag nyo namang kalimutang paki-like at paki-subscribe. Paki-share nyo na rin po. Paki-hit yung notification bell para updated kayo sa parating pa naming mga panibagong vlogs. Okay? Tara, tuloy tayo sa ating pagluluto. Ilagay na natin yung dinuguan. Tapos, maglalagay tayo ng pinong paminta. Bari, hindi na namin lalagyan ng asin mga friends kasi may pagkaalat na
yung nabili namin na dinuguan.
Maglagay tayo ng konting asukal, brown sugar. Pagkatapos, maglagay tayo ng konting cane vinegar.
Halo-haloin natin hanggang sa matuyo.
O yan mga friends, bali natuyo na siya. Saka tayo maglagay ng liver spread. Maglagay po tayo nito para makadagdag ng panlasa. Tara, kunin na natin to at gawin nating dinakdakan. Ilipat natin mga friends dito. Lalagyan natin ng katas ng mga kalamansi. Haluin natin mga friends. Tapos, maglalagay na tayo ng mayonnaise. Haluin natin mga friends. Pagkatapos, ilalagay natin sa ibabaw yung mga iba pang mga ingredients.
Ito yung aming dinuguan na ginawang dinakdakan. So alam nyo na kung ano ang kasunod nito. Okay? Hello mga friends! Narito na yung dinuguan na ginawa naming dinakdakan. Yan po. So ano na mga friends? Tara, tikman na natin. Okay? O ito mga friends, meron ako ditong serving spoon. Kuha na ako. Yan. Okay? Dinuguan na ginawang dinakdakan. Masarap kaya yon? Siyempre, tikman natin kung masarap. Lagay ko dito sa kanin mga friends. Okay? Kuha pa ako mga friends. Lagay natin ulit dito sa kanin. Okay mga friends, masarap. Kuha pa ako. Tara, kain. Dagdagan ko ng kanin.
Okay na okay. Kuha pa ako. Masarap, mga friends. Lalo na yung kunting sabaw niya. Okay na okay, mga friends. Pwede palang gawing dinakdakan ang dinuguan. May pagkaanghang lang kasi nilagyan natin ng mga sili. Saka may pagkaasim din po kasi nilagyan natin ng cane vinegar at kalamansi. Teka, inom ako ng tubig, mga friends. Ayos na ayos. Yummy yummy, mga friends. Kung sa Ilocano, naimas. Sa Pangasinan, mananam o masamit. Okay? Kaya subukan nyo din to. Bili kayo ng dinuguan, saka nyo gawing dinakdakan. O kaya, magluto kayo ng dinuguan, pagkatapos ay gawin nyong dinakdakan. Isa na namang panibagong cooking vlog ang inyong napanood. Siya nga pala, shout out dyan sa mga silent viewers ko. So ano na po, ako ay magpapaalam na. Pero bago ako tuluyan magpaalam, gaya ng dati, tandaan nyo, love ko kayo. Hanggang sa muli. Bye-bye. See you again next time. Thanks for watching. God bless.